Ukay haul tayo mga mima. So, itong buong bag na to, kasama pala itong sunglasses ko, fifty pesos ko siya nabili. So, papakita ko sa inyo mga na ukay ko for today's video. <laughs> Excited yarn! So, unang-una, meron tayong elect uh, <laughs> electric fan. Meron tayong sleeper na cute na cute na pink. Bagong-bago, one hundred ko siya nabili. Sa pang summer siya, ganyan. one hundred pesos. And of course, mamaya papakita ko sa inyo to. Actually, ito, IKEA to. Oo, IKEA siya bago pa, oh. May ganito pa siya. And then, ayan, oh. Ayan, IKEA. Ano, magkano ba ito mabili? one hundred pesos. Pang summer din siya. Ganyan, para lang siyang bayo. Uy, daddy! <laughs>
You know?
No!
Oh, good. Thank God for that. <laughs>
<laughs> Naliligo sa likod ko pala. <laughs> So, ayan, yung bag natin ng IKEA. one hundred pesos. Ito pa. Ang dami kong bag na nakuha. <laughs> Kasi ang mura lang niya. Ito naman, lagayan ng cellphone, thirty pesos to. May ganyan siya, oh. Basta may ganyan din siya. May, may pabag din siya. Pero ang ganda kasi ng quality niya. Ganyan, oh. thirty pesos to. And then, itong bag, kasi pwede ko siyang ilagay doon sa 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 bag ko din, sa backpack ko, na pang-organizing. Ayan, organizing. thirty pesos din to. And then, mamaya pakita ko sa inyo to. And then, ito, free to sa akin. Yung parang, ano, panglagay doon sa bag. Lalagay ko doon sa brown bag ko ng leather. So, ito siya. Ang cute. And then, <laughs> ito din, ang cute. Kasama to sa fifty, sa one hundred pesos na uh, box of jewelry. Mamaya papakita ko sa inyo. And then naman, ito ang aking nabili. Alam niyo kung anong brand to? <laughs> Matching, tamang-tama, naghahanap ako ng pang-airport na outfit. Yung pang, ano, pang comfortable na susuotin ko sa airport or dun sa, sa plane. Ito, B O. May brand pa to. Ayan siya, yung brand niya. Ayan, di ba branded yan? Ayan, one hundred pesos to. Bagong-bago pa, mabango pa. Sinukat ko na to. <laughs> Pakita ko sa inyo yung sinukat ko, lalagay ko dito. Hindi, may matching kasi siya, kaya nagustuhan ko. Ayan, white na white. Saktong-sakto lang din siya sa akin. Nasukat ko na siya. Ay, ay, ito! Ito, binili ko to. Akala ko nga one hundred to, pero, pero fifty pesos lang pala siya. Ito, pwede ko siyang suotin for formal attire. Ayan. Para siyang uh, romper siya, romper. May ganito pa siya, oh. May ganyan. Tapos, may branded, branded din siya. Ang brand niya is Airspace. Ayan, fifty pesos ko din siya nabili. And then, of course, itong bag, kasi England bag siya. Tote bag, England bag. So, ito, fifty pesos din to. Diba? Kasi pang, ano, panglagayan ng mga um, extra clothing ng anak ko pagka pumupunta sa school. And then, ito yung full of jewelry. <laughs> Nakasama to, ha. Kasama to. one hundred to lahat. Ayan, ito puro mga accessories lang siya. Mga, alam mo yon, mga fashion accessories na pwede ko siyang i, i, ano, i, ganyan. Ito, fashion accessories. Kasama na siya sa buong one hundred pesos. Kasi ang mura, bi. Ayan, oh. Diba? Pang, pang madam. Ayan, pang matching siya dito. And then, may mga earrings, earrings pa din niya na may pang madam-madam. Diba? <laughs> Ito, oh. Oh, pang ano, pang costume-costume ko, bi. Oh, suotin ko na nga ngayon. Suotin ko na siya. Pang costume-costume yan. Ayan, ganyan siya, oh. Parang kang yayamanian. Yayamanin looks.
Ah, oh, sino ka dyan? <laughs> Tapos ito, may tatlo pa siyang necklace, may crystal-crystal pa siya dyan. Basta one hundred siya, mga jewelry lahat sa isang bag na ganito. Ito naman, nabili ko ito sa different ukay, pero doon din siya. Ukay din for today video to. Ito siya, matching siya na pajama. Pink, oh. Cute pajama, bili ko ito sa anak ko. Kasi Hello Kitty siya, me, matching na siya. one hundred pesos matching, bagong-bago. Ayan, oh. Matching na pantulog. Ang ganda niyan. And then, <laughs> wait, ang haba. <laughs> Ang haba na ng vlog ko, kaya bilisan natin. Ito naman, crop top lang din siya na may pagka-purple. Ayan, ang ganda rin ito pang summer-summer, pero nasukat ko na rin to. Ang ganda rin niya sa akin. <laughs> Tapos ito din, crop top din siya. Bi, alam mo naman, mahilig tayo sa crop top. Ito naman is, um, Forever twenty-one din to, crop top din siya. Ayan o. Forever twenty-one. Nasukat ko din to doon. So, may lalagay ko yung mga clip dito ng mga nasukat ko ha. Ayan, para, para happy yarn. <laughs> Charot. Ayan siya. Basta crop top yan na Forever twenty-one, ang ganyan siya. Oh. Diba? Para siyang ano, ganyan siya parang, uh, summer looking din, pero crop top siya na long sleeve, ganon. Kunyari marangal, pero hindi. <laughs> Tapos, eto naman may jeans din ako nakakuha. Ang ganda rin nito. Oh, bagong-bago din siya. Tapos may brand din siya na natanggal na. Uh, ang, ang brand niya is Raw twenty-one. Basta yung ganyan, Raw twenty-one. Branded din kasi siya. Kasi uso to ngayon, yung maraming-maraming packet dito, yung parang cargo pants siya. So, ipakita ko yung sinukat ko dito. Ayan, ganyan yung itsura niya. And, ayan, eto naman, medyo mahal to kasi new arrival si ate. two hundred pesos to. So, ito nga pala is uh, fifty pesos, fifty pesos. Ganon! So, yan ang ating ukay for today. And then, ito pala, may nakuha rin pala akong ano. Um, ito, glasses. So, baka dumilim yung aking paningin. <laughs> Nakakaano. Pero ang ganda kasi ng frame niya, Mi. Ayan, ang ganda ng frame niya. Tsaka branded yung frame niya. So, GoFling, search ko yan. Tapos, eto, napapalitan naman yan. Pero ang ganda ng kanyang frame. I like the frame. And then, eto pa. Yaman na ng vlog natin. Wait lang. Eto kasi, Mima ko, ipapamigay ko yata to kasi uh, sa isang plastic, tatlong pirasong relo. Oo, tatlong piraso na relo siya ng Japan Movement. So, may ano siya, may blingy-blingy. Same lang din siya. Uh, magkakapareha siya ng, magkakapareha siya ng design. So, ganito siya. Bago rin ito. Bago siya, ganyan siya, oh. Ayan. Tapos, hindi naman siya kupas. Stainless siya, mi. Kaya, maganda siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga, mga relo. So, tatlong peraso for fifty pesos. Tatlong peraso siya, mi, fifty pesos. So, kumuha ako ng, um, eto, so, bali anim. So, ito, pamimigay ko to sa mga, ayan, sa mga, <laughs> sa mga followers ko dyan. Baka gusto nyo, or sa mga pamangkin ko. Ayan, kasi ang mura, di ba? Oh. So, ayun lang yung aking um, ukay haul. Sana nag-enjoy kayo sa aking ukay haul. Thank you for following. Mwah!